Good morning, guys! Good morning, guys! Ating for today's video. But first of all, maupay nga aga ha iyo ngatanan. So ini, guys, an amon ini pangiklopon kagab-i na akon video. But today ko i-upload. <laughs> Charot. So ayun na nga, guys, maupay nga aga ha iyo ngatanan. An akon ini ginluto dinhi is sopas, guys. So madali lang aton mga ingredients. May-ada naton kibasa nga Cajun flavor, chicken breast, onion, garlic, at saka carrots and repolyo. Ayan, isusuté lang natin ang mga yan, guys. So ayan, natapos ko na silang bite size lang naman na pagkahiwa ng ang karne. Tapos yung gulay is thinly sliced. Oh, charot, thinly sliced. Oh, <laughs> diba? Tapos ayun na, guys, nag-butter tayo din. Saute-saute, laglag yung manok, salt and pepper to taste para may flavor yung ating manok, guys. And after that, ihalo na natin ang ating kibasa. O, diba? Tapos tubig-tubig, pakuluan. Tapos pag kumulo na, ilagay na yung pasta na, ano, macaroni. O, di ba? Macaroni. Tapos taste-taste na naman tayo, guys. Pagkasya na, o, di ba? Go, go, go. Tapos isi-simmer natin yan, guys. Ay, pa-boil pala ng mga 12 minutes para sa pasta maluto siya. Then after that, magdadagdag po tayo ng milk. Wala tayong evap, so fresh milk na lang ang ating ginamit. Then pagka naluto na yan, sarap na siya, guys. Inalo ko na yung carrots at saka yung repolyo. Tapos taste, taste uli. O, di ba? Parang tunay, parang yun lang, parang yan. <laughs> Tapos dinagdagan ko ulit ng tubig, guys, and then salt and pepper, yun na. Ayan, tapos ayan na, guys, yung itsura niya. Dapat yung Cajun na kibasa, nag-add talaga siya ng sarap ng flavor na may pagka, ano, yung spices niya, guys, maanghang. Basta ang sarap ng flavor na itong sopas na to. But anyway, guys, thank you so much for watching. See you on our next vlog. Kain po tayo. Bye!